Hi po, meron ako ritong i-unboxing ko. Tingnan natin kung okay siya. Para sa contractor ko. Baliktad na ngayon. Ako na ang nagbibigay doon sa contractor. Dapat yung contractor ang nagbibigay. Kaso, yung contractor na ang bibigyan ngayon. Yan. Ay, wow. Matigas. Pwedeng pamalo. Safety shoes ni contractor. Ang safety shoes ng contractor. Baligtad na ngayon. Puro na yung contractor. Hindi na yung contractor ang nagbibigay. Ah, okay lang. Hindi siya mabigat. Pwede siyang pangporma. Pwede siyang pangtrabaho. Parang ang liit naman. Size 42 ba to? Wow. May leather. Yan ang ibibigay natin kay contractor ko. Baliktad na ang life ngayon. Yung contractor na ang binibigyan. Ayan tuloy, ayaw na maipasok. Tapos yung contractor, walang binibigay sa'yo kahit bembang. <laughs> Ang sarap ibalik sa pinanggalingan.
Then, ito naman sa akin. Unboxing ko. Ay, akala ko ito. Ay, ang ganda! Ang ganda ng aking tube blouse. Meron na naman akong pang TikTok. Ang aking uniform sa TikTok. Diyan ba siya? Pareho din naman. Diyan, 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 diyan. Pang uniform na naman ako sa TikTok ko. Ano naman ti? Army color. Dark na dark green. Then, meron din ako isa nito. Mickey Mouse. Okay, done ang unboxing para sa contractor. Bye, guys!